US nagsagawa ng lihim na pagsubok sa UFO fighter jet na kumukontra sa physics. Sobrang nakakagulat. Ang fighter jet ay tumutukoy sa modern fighter aircraft na idinisenyo para sa labanan sa himpapawid. Taglay nila ang mataas na bilis at liksi upang makipaglaban sa ibang mga sasakyang panghimpapawid. Ang mga makabagong fighter jet ay meron ding mga advanced technologies. Ngunit gaano kaya ito kaepektibo sa mga labanan? Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin ang mga fighter jets na ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number 1. Lockheed Martin F-35 Lightning II. Ang Lockheed Martin F-35 Lightning II ay isang makabagong fighter jet na ginagamit ng maraming bansa sa kanilang militar. Ginawa ito ng Lockheed Martin sa Amerika. Ang F-35 ay kilala dahil sa kakayahan nitong maging stealth. Dahil dito ay nagiging mas ligtas ang piloto at mas epektibo ang misyon. Ginawa ang F-35 para palitan ang mga lumang fighter jets tulad ng F-16 Fighting Falcon at A-10 Thunderbolt II na matagal nang ginagamit. May tatlong version ng F-35, ang F-35A, F-35B at F-35C. Ang F-35A ang pinakakaraniwang version. Ginagamit ito ng US Air Force at ibang mga bansa na kaalyado ng Amerika. Kailangan nito ng karaniwang runway para makalipad at makalapag. May kakayahan itong umabot sa 9G force na nagpapakita ng bilis at liksi nito sa himpapawid. Samantala, ang F-35B naman ay may kakayahang mag-take off sa maikling runway at lumapag ng patayo tulad ng helicopter. Dahil dito ay magagamit ito sa maliliit na military base at barko. Ginagamit ito ng US Marine Corps, United Kingdom at Italy. Habang ang F-35C naman ay ginawa para sa mga aircraft carrier ng US Navy. May mas malaking pakpak ito na naitutupi para magkasya sa mga barko. Mas matibay din ang landing gear nito dahil sa matitinding kondisyon sa mga aircraft carrier. Maliban dito, may kakayahan din itong magdala ng iba't ibang armas tulad ng Joint Air-to-Surface Standoff Missiles at Long-Range Anti-Ship Missiles. Ang mga makabagong electronic warfare systems nito ay kayang mag-track ng kalaban, mag-jam ng radar, at protektahan ang sarili laban sa mga missile. Dahil dito ay nagiging mas epektibo ito sa mga modernong labanan. Ngunit sa kabila ng ganda ng disenyo at mga kakayahan nito ay nagkaroon ng maraming pagsubok ang F-35 bago ito ganap na nagamit. Nagkaroon ito ng mga problema sa software at mga mechanical malfunctions. Noong January 2025 ay isang F-35 ang nag-crash sa Eielson Air Force Base sa Alaska dahil sa problema habang nasa ere. Ang piloto ay nakaligtas matapos siyang mag-eject bago bumagsak ang eroplano. Sa kabila ng mga hamong ito ay patuloy na inaayos at pinapaganda ang F-35.
Number 2, Sukhoi Su-35. Ang Sukhoi Su-35 ay isang makabagong fighter jet na gawa sa Russia. Isa itong mas pinahusay na version ng Su-27 at Su-30, kaya ito ay isa sa mga pinakamalakas na fighter jet sa buong mundo. Ang Su-35 ay may habang 21.9 meters, wingspan na 15.3 meters at taas na 5.9 meters. Isa lang ang piloto nito at kaya nitong magdala ng hanggang 80,000 kilo ng mga armas. Ang cockpit ng Su-35 ay moderno at kumpleto sa mga kontrol para sa piloto. Mayroon itong ejection seat na kayang magpalabas ng piloto kahit na hindi umaandar ang eroplano o kahit mababa ang altitude. Ang Su-35 ay may digital control system din na nagpapadali sa pagkontrol at nagpapaganda sa liksi nito sa himpapawid. Samantala, ang Su-35 ay kilala sa mataas na kakayahan nitong magmaniobra. Kaya nitong mag-roll ng 280 degrees per second na nagpapakita ng bilis at liksi nito sa ere. Mayroon itong thrust to weight ratio na 1.1 na nagbibigay dito ng kakayahang gumawa ng mahihirap na aerobatic stunts. Ito ang dahilan kung bakit mahirap tamaan ng kalaban ng Su-35. Ang Su-35 ay may maximum takeoff weight na 34.5 tons at kayang umabot sa bilis na 2,500 km per hour. Kaya nitong lumipad ng hanggang 4,500 km at umabot sa taas na 20,000 meters. Bukod dito, ang Su-35 ay may dalawang Saturn AL-41F1S turbofan engines na may thrust vectoring. Dahil dito ay kaya nitong magbago ng direksyon kahit na mabilis ang takbo. Ito ang nagbibigay dito ng natatanging liksi sa ere at kakayahang umiwas sa mga kalaban. Gayun din, ang Su-35 ay itinuturing na 4++ generation fighter jet dahil sa mga modern technologies na ginamit dito. Meron itong stealth features na mahirap makita sa radar. Meron din itong advanced radar systems na kayang makakita ng malalayong target at makabagong propulsion systems na nagpapabilis sa kanya. Dahil sa mga teknolohiyang ito ay malaki ang kalamangan ng Su-35 sa labanan sa himpapawid. Ang Su-35 ay ginagamit ngayon ng Russian Air Force at ng China. Number 3, Eurofighter Typhoon. Ang Eurofighter Typhoon ay isang makabagong fighter jet na ginawa ng apat na bansa sa Europe na kinabibilangan ng Germany, United Kingdom, Italy at Spain. Ang mga kumpanyang gumawa nito ay ang Airbus, BAE Systems at Leonardo. Ginawa ang jet na ito para sa mga misyon sa himpapawid at lupa, kung kaya't mahalaga ito sa depensa ng mga bansang gumagamit nito. Ang Eurofighter Typhoon ay kilala sa bilis at liksi nito. Meron itong dalawang makina na nagbibigay ng malakas na tulak na umaabot sa 180 kilonewtons. Kaya nito maabot ang bilis na Mach 2 o dalawang beses ng bilis ng tunog.
Ang disenyo nito ay may canard delta wing na nagbibigay ng magandang balanse at liksi habang lumilipad. Ginamitan din ito ng carbon fiber at titanium, kaya magaan ang timbang at mas matipid sa gasolina. Sa loob ng cockpit, ang Eurofighter Typhoon ay may mga makabagong kagamitan para sa piloto. Mayroon itong advanced avionics system na kumokonekta sa iba't ibang sensors para magkaroon ng malinaw at tumpak na impormasyon tungkol sa paligid. Ang fly-by-wire control system nito ay nagpapadali sa pagpipiloto at nagbibigay ng mas ligtas na paglipad. Mayroon ding helmet display at voice control system para mabilis na makakilos ang piloto. Kaugnay pa nito, patuloy namang ina-upgrade ang Eurofighter Typhoon para makasabay sa mga bagong teknolohiya. Nilalagyan ito ng mga bagong armas, pinapaganda ang mga sensor at ina-update ang software nito. Dahil dito ay kaya nitong gawin ang maraming klase ng misyon tulad ng air superiority at close air support. Ipinapakita nito ang pagiging multifunctional ng jet na ito sa labanan. Sa kasalukuyan naman ay ginagamit ang Eurofighter Typhoon ng 9 na bansa tulad ng Germany, United Kingdom, Italy, Spain, Austria, Saudi Arabia, Oman, Kuwait at Qatar. Sa kabuuan, 680 na eroplano ang na-order at 603 naman ang naihatid sa mga gumagamit nito. Number 4, Boeing F-15E Strike Eagle. Ang Boeing F-15E Strike Eagle ay isang fighter jet na ginagamit ng United States Air Force o USAF. Ginawa ito para sa mga misyon sa ere at sa lupa. Una itong lumipad noong December 11, 1986 at sinimulang gamitin ng USAF noong 1988. Ang F-15E ay ginawa mula sa McDonnell Douglas F-15 Eagle para magkaroon ng fighter jet na kayang magsagawa ng malalayong atake nang hindi umaasa sa ibang sasakyang panghimpapawid. Hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ito ng USAF dahil sa lakas at husay nito sa labanan. Bukod dito, ang F-15E ay may dalawang upuan. Ang isa ay para sa piloto at ang isa naman ay para sa Weapon Systems Officer or WSO. Ang piloto ang nagmamaneho at lumalaban sa ere, habang ang WSO ang nag-ooperate ng mga armas at tumutulong sa pag-target sa mga kalaban sa lupa. Dahil dito ay mas epektibo ang F-15E sa labanan dahil nakakapag-focus ang piloto sa paglipad habang ang WSO ang bahala sa mga armas. May haba itong 63 feet at 9 inches, taas na 18 feet at 5.5 inches at wingspan na 42 feet at 9.75 inches. Ang bigat nito kapag walang laman ay 31,700 pounds at kayang umabot ng 81,000 pounds kapag puno ng armas at gasolina. Kayang lumipad ng Mach 2.5 ang bilis nito o higit pang 2,500 kilometers per hour. Ang maximum range nito ay 2,400 Nautical miles. Kaya kaya nitong magmisyon ng malayo nang hindi kailangan mag-refuel. Ang taas na kaya nitong marating ay 60,000 feet. Dagdag pa rito, isa sa mga espesyal na tampok ng F-15E ay ang conformal fuel tanks na nakakabit sa gilid ng fuselage. Nagbibigay ito ng dagdag na 750 galon ng gasolina nang hindi nadaragdagan ng drag o resistensya sa hangin. Dahil dito ay mas mahaba ang kaya nitong liparin nang hindi na kailangan mag-refuel sa ere. Ang F-15E ay kaya ring magdala ng iba't ibang uri ng armas. Kabilang dito ang Joint Direct Attack Munitions, laser-guided bombs at mga air-to-air missiles tulad ng AIM-9 Sidewinder at AIM-120 AMRAAM. Mayroon din itong M61A1 20mm cannon para sa malapitan na labanan. Number 5, Shenyang FC-31 Gyrfalcon. Ang Shenyang FC-31 Gyrfalcon ay isang stealth fighter jet na ginawa sa China. Kilala rin ito bilang J-31 o J-35. Ang eroplanong ito ay gawa ng Shenyang Aircraft Corporation o SAC. Unang lumipad ang prototype nito noong October 31, 2012. Ginawa ang FC-31 para ibenta sa ibang bansa at para magamit ng People's Liberation Army Air Force at Navy ng China. Ang FC-31 ay may stealth technology na nagpapahirap sa mga radar na makita ito. Meron itong espesyal na disenyo na tumutulong para maging stealth. Ang haba nito ay 16.9 meters, ang lapad ng pakpak ay 11.5 meters at ang taas ay 4.8 meters. Kapag puno ng armas at gasolina, ang bigat nito ay umaabot sa 25,400 kilograms. Sa bilis naman ay kaya ng FC-31 na umabot ng Mach 1.8 o 2,200 kilometers per hour. Kapag normal na lumilipad ng walang laban ay kaya nitong abutin ng 4,000 kilometers. Kapag may laban, ang distansya na kaya nitong marating ay 1,200 kilometers. Ang FC-31 ay pinapagana ng dalawang Klimov RD-93 turbofan engines na ginagamit din sa Russian MiG-29. Maliban dito, mayroong anim na external hardpoints ang FC-31 at isang internal weapons bay. Sa loob nito ay maaaring maglagay ng PL-10 short-range missiles at PL-12 medium-range air-to-air missiles. Ang kabuuang bigat ng mga armas na kaya nitong dalhin ay 8,000 kilograms. Dahil dito, ang FC-31 ay maaaring gamitin sa air defense, air superiority, reconnaissance at precision strikes. Subalit noong July 1, 2024 ay ipinakita ang bagong version ng J-31B Gyrfalcon. Ang bersyong ito ay mas malaki at mas makabago ang disenyo. Mayroon itong side weapon base na kayang magdala ng dalawang missiles bawat isa. Mas pinaganda rin ang stealth at aerodynamics nito kaya mas epektibo sa labanan. Sa kabilang banda, ang FC-31 ay hindi lang para sa militar ng China, kundi para rin sa ibang bansa. Noong January 2023 ay sinabi ng Pakistan na interesado silang bumili ng JC-31 stealth fighter.
Number 6, Sukhoi Su-57 Felon. Ang Sukhoi Su-57 Felon ay isang makabagong fighter jet na gawa sa Russia. Ito ay ginawa ng Sukhoi Design Bureau. Ang Su-57 ay ginawa para lumaban sa himpapawid at sumira ng mga target sa lupa. Ito ang pinakaunang stealth fighter jet ng Russia na mahirap makita ng radar. Ginawa rin ito para palitan ang mga lumang MiG-29 at Su-27 na ginagamit ng Air Force ng Russia. Samantala, ang Su-57 ay may dalawang malalakas na makina. Dahil dito ay kaya nitong lumipad ng mabilis at malayo. May espesyal na disenyo rin ng eroplano para hindi madaling makita ng radar. Gumamit sila ng mga materyales na kayang sumipsip ng radar waves. Ang mga armas nito ay nakatago rin sa loob ng katawan ng eroplano. Dahil dito ay hindi ito madaling matiktikan ng kaaway. Ang canopy o salamin ng cockpit ay may espesyal na coating para hindi makita ng radar at para protektahan ang piloto sa init at ultraviolet rays. Gayun din naman, ang Su-57 ay kayang mag-super cruise. Ibig sabihin ay kaya nitong lumipad ng mabilis kahit walang afterburner. Dahil dito ay tipid ito sa gasolina at mahirap habulin ng ibang fighter jets. May kakayahan din itong mag-thrust vectoring. Ibig sabihin ay kayang kontrolin ng piloto ang direksyon ng usok mula sa makina. Dahil na rin dito ay kaya nitong gumawa ng mga malalakas at biglaang liko na magagamit sa labanan sa himpapawid. Kaugnay pa nito ay may makabagong avionics system ang Su-57. Kumpleto ito sa mga sensors at radar na kayang makakita at mag-track ng mga target sa malalayong distansya. Ang computer system nito ay mabilis rin mag-analyze ng impormasyon. Dahil dito ay alam agad ng piloto ang posisyon ng mga kalaban at mga panganib sa paligid. Malaking tulong ito sa labanan lalo na kung maraming kalaban ang kaharap. Pero kahit maganda ang kakayahan ng Su-57 ay nagkaroon ito ng problema sa produksyon. Ang Russia ay nagkaproblema sa ekonomiya kaya naantala ang paggawa ng maraming unit ng Su-57. Mabagal rin ang mass production nito dahil sa kakulangan ng pera at mga materyales. Pero hindi tumigil ang Russia sa pagpapaganda ng Su-57. Patuloy nilang inaayos ang mga problema at iniisip din nilang ibenta ito sa ibang bansa para kumita. At noong February 2025 ay sinabi ng Algeria na sila ang unang bansa na bibili ng Su-57. Ibig sabihin, balak nilang gamitin ang Su-57 para palakasin ang kanilang Air Force. Malaking bagay ito sa Russia dahil makakatulong ito sa ekonomiya nila. Kapag naibenta ang Su-57 sa ibang bansa ay madadagdagan ang kita nila at makakatulong ito sa kanilang defense industry.
Number 7, Lockheed Martin F-22 Raptor. Ang Lockheed Martin F-22 Raptor ay isang fighter jet na ginawa ng United States. Ito ay kilala bilang isa sa pinakamalakas at pinaka-advanced na fighter jet sa buong mundo. Ginawa ang F-22 para maging pinakamagaling sa himpapawid at kaya nitong labanan ang mga kalaban sa ere at sa lupa. Ang isa sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang F-22 ay ang stealth technology nito. Bukod dito, ay kaya rin nitong mag-super cruise na ibig sabihin ay kaya nitong lumipad ng sobrang bilis ng hindi gumagamit ng labis na gasolina. Dahil dito ay mas matipid ito kumpara sa ibang fighter jets na kailangan ng afterburners para maging mabilis. Samantala, nagsimula ang proyekto ng F-22 noong 1981 sa ilalim ng Advanced Tactical Fighter Program ng US Air Force. Layunin ng programang ito na palitan ang mga lumang fighter jets tulad ng F-15 Eagle at F-16 Fighting Falcon. Pagkatapos ng mahigpit na kompetisyon sa pagitan ng iba't ibang kumpanya, ay napili ang Lockheed Martin na gumawa ng bagong fighter jet. Ang unang paglipad ng F-22 ay naganap noong September 7, 1997 at formal na ginamit ng US Air Force noong December 15, 2005. Gayun din naman, ang F-22 ay may dalawang makina na nagbibigay dito ng sobrang bilis at lakas. Ang disenyo nito ay espesyal na ginawa upang hindi madaling makita sa radar. Ginamit rin ang mga materyales na sumisipsip ng radar waves, kaya mahirap itong matunton ng kalaban. Bukod dito, ang F-22 ay may advanced avionics system rin na nagbibigay ng malinaw na impormasyon sa piloto mula sa iba't ibang sensors. Meron itong AN/APG-77 Active Electronically Scanned Array Radar na kayang subaybayan ang maraming target kahit masama ang panahon. Ang mga kakayahang ito ang nagbibigay ng kalamangan sa F-22 sa laban sa himpapawid. Subalit ang F-22 ay hindi lang para sa air-to-air combat. May kakayahan din itong umatake sa mga target sa lupa at magsagawa ng electronic warfare. Meron itong mga sandata tulad ng AIM-120, AMRAAM para sa laban sa ere at AIM-9 Sidewinder para sa malapitang labanan. Ginagamit din nito ang GPS-guided bombs para sa mga target sa lupa. Number 8, Chengdu J-20 Mighty Dragon. Ang Chengdu J-20 na tinatawag ding Mighty Dragon ay isang modernong fighter jet na ginawa ng China. Ang eroplano na ito ay ginawa ng Chengdu Aerospace Corporation para sa People's Liberation Army Air Force. Unang lumipad ang J-20 noong January 11, 2011 at opisyal na ginamit ng PLAAF noong September 2017. Samantala, ang Chengdu J-20 ay may dalawang makina at kayang lumipad sa kahit anong panahon. Ginawa ito para sa air superiority o kontrol sa himpapawid at para sa precision strike missions o eksaktong pag-atake sa mga target.
May tatlong version nito na kinabibilangan ng J-20, ang mas pinahusay na J-20A at ang J-20S na may dalawang upuan. Ang J-20A ay may mas mataas na cockpit, mas malaking katawan at mga binagong engine intakes na bagay para sa WS-15 engines. Ang J-20S naman ay may dalawang upuan na nagbibigay daan para sa pangalawang piloto na magsagawa ng early warning at control sa mga unmanned combat aerial vehicles. Kaugnay pa nito, ang itsura ng J-20 ay may mahabang katawan, matulis na ilong at frameless canopy. Ang air intake naman nito ay gumagamit din ng diverterless supersonic inlet na tumutulong para hindi ito madaling makita ng radar. Mayroon itong canard wings na nagbibigay ng mabilis na pagliko at paglipat ng direksyon. Ang twin outward canted fins sa likuran ay nagbibigay din ng stability habang lumilipad ito. Maliban dito, ang J-20 ay may modernong avionics rin na nagbibigay ng 360-degree situational awareness. Kahit walang detalyadong impormasyon sa radar nito, ay pinaniniwalaang gumagamit ito ng active electronically scanned array radar na kayang mag-track ng maraming target ng sabay-sabay. Meron din itong electro-optical targeting system at infrared search and track sensors na tumutulong para matukoy ang mga kalaban kahit na mga stealth aircraft pa ang mga ito. Ang cockpit nito ay fully digital at may malaking touchscreen display na nagpapakita ng mahahalagang impormasyon sa piloto. Sa katunayan, ang unang mga J-20 ay gumamit ng Russian-made AL-31F engines, pero pinalitan ito ng WS-10C engines na gawa sa China. Ang WS-10C engines ay malakas at kayang magbigay ng super cruise. Number 9, Mikoyan MiG-29 Fulcrum. Ang Mikoyan MiG-29 o kilala bilang Fulcrum ay isang fighter jet na ginawa ng Soviet Union noong 1970s. Ginawa ito para labanan ng mga fighter jet ng United States tulad ng F-15 Eagle at F-16 Fighting Falcon. Unang lumipad ang MiG-29 noong October 6, 1977 at opisyal na ginamit ng Soviet Air Forces noong August 1983. Samantala, ang MiG-29 ay may dalawang Klimov RD-33 turbofan engines na kayang magbigay ng malakas na tulak na 81.3 kN bawat isa kapag naka-afterburner. Dahil dito ay mabilis at maliksi ang jet na ito. Ang mga pakpak nito ay may mid-mounted swept wings na nagbibigay ng magandang balanse sa ere. Ang katawan ng MiG-29 ay gawa sa aluminum at composite materials kaya magaan pero matibay. Kaya ring mag-maneuver ng MiG-29 sa matitinding galaw o maneuvers hanggang sa 9G kaya mabilis at maliksi ito sa laban. Sa loob naman ng cockpit, ang MiG-29 ay may center stick at left-hand throttle controls. Ang piloto ay nakaupo sa Zvezda K-36DM ejection seat na kilala sa pagiging ligtas sa emergency. Ang mga unang version ng MiG-29 ay may analog instrument. Pero ang mga bagong model ay may modernong multi-function displays at hands-on throttle and stick system. Dahil dito ay mas madali at ligtas gamitin ng MiG-29. Sa kabila nito ay maraming version ng MiG-29 ang ginawa para sa iba't ibang gamit. Ang MiG-29K ay para sa naval operations at ginagamit sa mga aircraft carrier. Mayroon din itong natitiklop na pakpak at mas matibay na landing gear para sa matitinding kondisyon sa dagat. Ang MiG-29M naman ay isang advanced multi-role variant na may mas modernong avionics, fly-by-wire control system at mas malalakas na makina. Ang pinakabagong version, ang MiG-35, ay may advanced radar systems at kayang magdala ng mas maraming armas. Number 10, General Dynamics F-16 Fighting Falcon. Ang General Dynamics F-16 Fighting Falcon ay isang makapangyarihang fighter jet na unang ginawa para sa United States Air Force. Unang lumipad ang prototype nito noong 1974 at opisyal na ginamit ng militar noong 1978. Sa simula ay ginawa ito bilang isang fighter jet na mabilis at maliksi sa himpapawid. Kalaunan ay ginamit din ito sa iba't ibang misyon tulad ng air-to-air combat at air-to-ground attack. Samantala, ang F-16 ay kilala sa kakaibang bubble canopy na walang frame. Dahil dito ay malawak ang nakikita ng piloto habang lumilipad. Ang control stick nito ay nasa gilid kaya mas madaling hawakan at kontrolin. Ang upuan ng piloto ay nakahilig ng 30 degrees para mabawasan ang epekto ng G-force kapag mabilis ang paglipad. Ito rin ang unang fighter jet na gumamit ng fly-by-wire flight control system na nagpapabilis at nagpapahusay sa galaw nito sa himpapawid. Mayroon din itong M61 Vulcan cannon at 11 hardpoints kung saan pwedeng ilagay ang iba't ibang armas at kagamitan. Sa katunayan, ang paggawa ng F-16 ay nagsimula noong 1960s. Kailangan ng militar ng isang magaan at mabilis na fighter jet kaya ginawa ang Lightweight Fighter Program. Nagkaroon din ng kompetisyon sa pagitan ng YF-16 ng General Dynamics at YF-17 ng Northrop. Ngunit noong January 13, 1975 ay napili ng USAF ang YF-16 dahil mas magaan ito, mas mura ang pagpapatakbo at mas maliksi kumpara sa YF-17. Gayun din naman ay may iba't ibang bersyon ng F-16 na patuloy na in-upgrade para makasabay sa makabagong technology. Ang F-16C single seat at F-16D two-seat versions ay ginawa noong 1984. Mas advanced na avionics at radar systems din ang gamit nito. Ang mga mas bagong version tulad ng F-16E, F-Block 60 ay may AN, APG-80, AESA radar, infrared search and track systems at mas malakas na General Electric F110GE132 engine. Dahil sa mga upgrade na ito ay napanatili nito ang kakayahang lumaban kahit sa modernong panahon.